Hello, hello, Pisces Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading para po sa inyong November twenty-four hanggang November thirty. So, Pisces, nasa dulo na tayo ng Nobyembre. So, konting kembot na lang ay Pasko na. So, ano po naghihintay sa inyo sa huling linggo ng November? So, let's see. Let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Five of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Two of Cups. <clears throat> In the area of what you need, you have the Nine of Swords. Yes, maganda to. Mamaya explain ko sa inyo. In the area of what's affecting current energy, you have the Hierophant. In the area of your near future, you have the Five of Wands. Very, very beautiful. In the area of your challenge, you have the Seven of Swords. In the area of your fortune, you have the Queen of Cups. Ooh, this is beautiful. In the area of your divine messages, you have the Magician card. At ang outcome nyo po for the week, ito po yun. Mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, mga Pisces, thank you, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po suportahan nyo ko sa tuwing meron tayong free reading for Pisces dito sa ating channel. So thank you po sa tuwing hindi kayo nag-i-skip ng ads. So, at the background of your energy, the Six of Cups. Okay. Sabi na yung spirit guides, panahon na daw, Pisces, for you to move on from whatever happened in the past. Okay? Merong mga hang-ups ka pa eh. Meron ka pang mga kinikimkim, resentment, or may mga bumabagabag pa sa puso mo na kadikit no mga nangyari before. So, kailangan daw palayain mo ang sarili mo sa mga bagay na yun. Learn to move forward din, paminsan-minsan. Um, sabi rito, bigyan mo ng payapang puso ang sarili mo. Um, kung wala mang humihingi ng tawad, kung wala namang um, nagbibigay sa'yo ng sorry, no? Okay na daw yun. Okay na yun. Uh, palayain mo ang sarili mo. Give yourself the security and the life that you want for yourself without dwelling too much sa past. Meron daw kasi sa inyo nag-reminisce eh. Parang nostalgic ang laging energy na parang dati ganito kami. Ay nako, mas maganda pa noon. Dapat doon na lang pala ako sa dati. So, marami ka mga regrets na dapat mong ma-realize wala ka na magagawa pa sa mga bagay in the past. Kumbaga touch move na. You cannot bring back the past. So always maging present yung isip mo, maging future-oriented ka. Ang mahalaga ay yung ngayon at sa kinabukasan mo, yung nakaraan hindi. Mamaya i-clarify pa natin to because I'm seeing pa a possible energy for you from the Six of Cups. So mamaya lalabas pa yan.
At the center, oh, magkatabi pala, you have the five five here. five five in angel numbers ay change. So, kailangan talaga may magbago na. Kung wala pa rin nagbabago, baka kailangan talagang bumitaw ka na from something na pumipigil sa'yo para mag-move on or nagkaroon ng positive um, changes sa life mo. Maaring may humahadlang or pabalik-balik ka pa sa past. You need to figure that out, Pisces, okay? In your center, your core energy, you have the Five of Cups. Uh, this week, Pisces, sabi na yung spirit guides, makakahanap ka na ng solusyon para makawala ka dyan sa pinoproblema mo. Maaring money problem yan or financial problem or relationship problems, you will see na makakahanap ka ng solusyon para makaalpas ka sa struggles na yan. So, I don't know, very, very confident ako para sa'yo. At hindi to mabigat, hindi to, ma- hindi to negative energy. This is really a moment, a defining moment para sa'yo, para makalagpas ka na sa lahat ng ito. No? Um, meron kang mga pinapasan on your own, hindi mo sinasabi sa iba, ayaw mo humingi ng tulong sa iba, pero ngayon darating ang tulong with a Hierophant here. Very, very good para sa'yo. Kung iniisip mo na, hala, paano na to, hindi ko na alam, boom. Assistance are coming. Um, helping hand is coming para sa'yo. So, don't worry. Malalagpasan mo din ang issue na yan today or this week. So, magalak ka, magsaya ka kasi may kasagutan na siya. So, Pisces, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo? Nag-e-enjoy ng ating special, special weekly reading for you. Feel free po to comment down. Five of Pentacles, the Queen of Swords. Yes, you are now standing up for yourself. Queen of Swords ay ready kang putulin yung mga bagay na alam mong hindi nakakatulong sa'yo. You are now recognizing kung ano yung mga mali, kung ano yung mga nagpapahimpil sa'yo, kung ano yung mga nagiging rason, rason, letter Z, nagiging rason para makaabante ka na. Now you are pin pinpointing that. Sabi mo, ah, ito yung dahilan. Ay, kailangan ko na putulin yan. Ay, kailangan ko nang tigilan to. So, you will see this time. At makahanap ka talaga ng tamang desisyon. I'm hearing here, you will decide on something. Magde-decide ka para sa kinabukasan mo, para sa present life mo, at para once and for all makabitaw ka na dito. A powerful decision will be made by yours. At yung des- desisyon ng yan ay susi para makaalpas ka na sa bigat na dinadanas mo this time. So, congrats po. Nakita ko rito, um, clearer skies, napakalinaw ng isip mo, at magkakaroon ka na talaga ng solid na solid na aksyon para makabitaw na sa lahat ng pasakit or problem. So congrats po. Napakaganda nito for you. In the area of what you want, you have the Two of Cups. Two of Cups, sinasabi na yung spirit guides, um, gusto mong makipag-usap with someone. Meron kang negotiation, agreement, debate, uh, misunderstanding, or meron kang nilalakad with someone, whether ito ay interview, negotiation, pagbebenta ng lupa, pagbebenta sa kliyente. It requires para sa iyo na makipag-usap ka. So, sabi na yung spirit guides, sa pakikipag-usap na ito, um, you need to think yung mga pinagdaanan mo in the past para malaman mo yung tamang, uh, tamang strategy para makuha mo yung gusto mo sa taong ito. Kasi kung wala kang natutunan sa past, baka magkaroon ka ulit ng pagkakamali dito. So you need to make sure, Pisces, that you learned your lesson from the past. Para yung komunikasyon nyo today ay hindi mahirap, hindi confusing, hindi puro misunderstanding, or hindi ka ma-misinterpret. You need to have this clear intention and also clear na pag-uusap. Um, for some of you, nakita ko rito that maaring ito ay tungkol sa iyong lover with the Hierophant and the Two of Cups. Sabi na yung spirit guides, parang you are both, both, you are both moving forward with your life. Naghahanap ka ng commitment, naghahanap ka ng mapanghahawakan with this connection or with this ugnayan, whether afam mo yan, long-time partner, or new partner, na parang gusto mo na umalpas sa, sa past and magkaroon kayo ng next level or next, um, uh, next stage ng buhay ninyong dalawa. Kaya parang you are both asking for commitment or, um, legitimacy, kumbaga, ng inyong ugnayan. Some of you, nakita ko talaga kontrata or parang finality, kumbaga, sa agreement or negotiation. So, congrats po. So, mag-wish ka na ngayon, Pisces. Bago ko to i-clarify, mag-wish ka na this time. Kasi po, nasa dulo tayo ng November. So, isulat mo sa baba lang ang mga wishes mo. I wish magkaroon ako ng blank this time in my life 'cause it, 'cause it will come true. Okay? So, sulat na po sa baba. Feel free. Two of Cups. The Hanged Man, yes. Um, um, you are actually experiencing delays or misunderstanding or parang hindi kayo magtugma-tugma ng gusto mo at gusto niya. At naghahanap ka ng paraan, sabi mo, ano ba, buhol-buhol na, hindi ko na sure. Ano ba bang dapat kong gawin para mapa-oo, mapa-oo ko ito or magkaroon kami ng unawaan? Sabi na yung spirit guide, Pisces, tignan mo daw sa ibang perspektibo yung issue ninyo o yung dapat mong gawin para makuha mo yung matamis na oo. Um, your spirit guides are asking you talaga magbalik tanaw para maisip mo kung ano ba yung mga maling nangyayari, ano yung mga mali kong hakbang, ano yung mga dapat ko nang putulin para once and for all, wala nang delays. Okay? At magkaunawaan na kayo. Parang ganyan, okay? So, tignan mo daw sa ibang paraan yung issue so that maging smooth sailing na yung inyong negosasyon. Okay? In what you need, you have the Nine of Swords. You need to cool down. You need to relax, Pisces. Marami kang iniisip na problema. And then, meron ka din mga pinoproblema na hindi naman talaga problema. Meron kang mga iniisip na, ini- na inaakala mo mangyayari, na negatibo, pero hindi naman talaga mangyayari. It's all in the head. So you need to manage yung iyong pag-iisip pagdating sa mga bagay-bagay. Um, kontrolin mo yung mga takot mo, anxiety mo, mga pangamba mo. Huwag mo daw pangunahan yung mga sitwasyon. Let things flow. Uh, huwag mo daw laging isipin na yung mga nangyari in the past ay mangyayari ulit. Kung talagang natuto ka dito, hindi na ito mangyayari ulit. So, yun ang difference, Pisces. If you didn't learn something from these past experiences, ay nako, talagang uulitin mo ang history. Pero kung ito ay talagang tumatak sa isip mo, sinapuso mo at sabi mo, hindi ko na to pagdadaanan pang ulit, hindi mo kailangan problemahin na mag-a-appear pa siya. Parang ganyan. So, uh, learn from the past so that you will know kung saan ka papunta at hindi ka maguluhan o malito na parang ganito. Okay? Narinig ko rin sa mga view, natatakot ka sa ugnayan na ito because hindi ka sure kung meron kang kakapitan o kung meron kang mahihita, no? Parang kasi nag, naghahanap ka ng assurance eh. Narinig ko naghahanap ka ng mapanghahawakan na bagay na kung ano man ang mangyari, alam mong safe ka, kumbaga. And doon nag-uugat yung takot. Kasi parang wala ka naririnig na assurance or security. Sabi ko nga sa inyo, security mula sa taong iyan. Kaya parang sabi mo, ano ba? Ano bang dapat kong asahan? Um, am I waiting for nothing? Or namroblema lang ako about nothing? So you need to figure that out. Kaya importante talaga this time, Pisces, mag-usap kayo para hindi ka nakabitin dyan. Para hindi ka nag-iisip ng kung ano-ano, okay? Nine of Swords, the Nine of Pentacles. Nine nine is all about release. Angel number nine nine is release of negativity. Uh, pakawalan mo yung dapat pakawalan. Mga takot, mga inhibitions, mga pangamba, um, overthinking, overanalyzing, at i-enjoy mo daw ang buhay mo, Pisces. Very, very simple. Enjoy what you have, appreciate what you have. Kapag kasi pinapahalagahan mo at thankful ka sa mga bagay na meron ka, magiging madali sa'yo na kalimutan lahat ng mga pangamba mo. Sabi mo, ay, okay lang ako kasi meron pa ako nito. Ay, okay lang. Kahit hindi ko makuha yan, okay lang kasi meron pa ako niyan. So, if you're appreciating what you have, hindi ka ganito kadesperado o ka-frustrated. And hindi ka ganun katakot. Okay?
Very isipin mo to this time pag nilay-nilayan mo. In the area of what's affecting your current energy, you have the Hierophant. Sabi ko nga sa inyo, help is coming. Kung meron kang pinoproblema, may issue, may struggles sa pera, sa pera or sa buhay, pag-ibig o sa um, bahay, no? May darating po sa inyong tulong. Maaaring tulong from tito, from magulang, from best friend, from boss, no? Um, hindi mo kailangan pasanin daw to mag-isa. May darating daw dito para pagaanin ang iyong isip, para lumawak at maging malinaw ang isip mo, no? So, nakita ko rito there will be a valuable conversation with someone. Whether boss mo to o best friend, sabi mo, uy, may problema ako kasi ganto, ganto, ganto. Itong taong to ang magbibigay sa'yo ng mga impormasyon or guidance or payo na talaga namang lilinaw ang isip mo. Sabi mo, ay, buti pala sinabi mo sa akin yan kasi hindi ko yan gets kanina. Ngayon gets mo na. Makakahanap ka na ng paraan para makawala ka sa struggles na yan. Parang ganon. So, if someone is offering you guidance, help, assistance, uh, makinig ka lang, open your mind, open your heart, maging bukas palad ka para mas maging malinaw sa'yo yung dapat mong tahakin. Okay? The Hierophant is being clarified by the Two of Swords. Yes, Two of Swords is all about choices, um, decisions. Pagkakaroon ng malinaw na malinaw at magaan na pakiramdam tungkol sa mga dapat mong piliin, dapat mong gawin. Sa guidance ng taong ito, magiging malinaw sa'yo kung ano yung dapat mong pag-decidean or dapat mong aksyon. Kaya kung ngayon ay litong-lito ka, Pisces, sa mga dapat mong piliin or gawin, huwag kang mag-alala. A guidance will come, the wisdom will come, at magkakaroon ka rin ng solid na panghahawakan at alam mo na yung ihahakbang mo moving forward. So, huwag ka matakot today. The clarity will come, wisdom will come, and you will have this matapang na desisyon para makawala ka na sa bigat na yan. Good for you. So, Pisces, um, kung ano man yung des- decision mo na yan, kayang-kaya mo yan, don't worry, okay? In your near future, you have the Five of Wands. Five of Wands, narinig ko dito, makakahanap ka na talaga ng solusyon para magwagi ka dito sa mga uh, competition na to. If you're working in a very competitive industry, talagang labanan kayo for a client, labanan kayo para magkaroon ng quota, or talagang toxic yung ginagalawan mo, nakita ko rito makakawala ka na dyan. I'm hearing here, uh, you will mind your own <laughs> business. Nakatutok ka sa iyong progress. At uh, tantanan mo na rin daw, Pisces, yung pagsilip sa progress ng ibang tao para hindi ka lalong ma-pressure or hindi ka makaramdam ng katiting na inggit na parang, ay, buti pa siya, ay, buti pa siya, ay, buti pa siya. So, focus ka on your own, on your own progress, on your own success, okay?
Narinig ko rin dito, for some of you, para sa ibang Pisces, kung may mga conflict, drama, away, uh, hindi pagkakaunawaan, learn to forgive daw with the Six of Cups, ha? Learn to understand people, ibaba ang pride, ibaba ang ego, para magkaunawaan daw kayo. Okay? Um, sabi dito, maging mapang-unawa ka and always give yourself the, the give them the benefit of the doubt, okay? The Five of Wands. The Devil card. Yes, kung may kumakadena sa isip mo, gulong-gulo ka, and hindi ka makaabante because of this parang negative self-talk mo. Parang iniisip mo, hindi ko kaya, di ko maabot. Minsan mataas din ang pride, ayaw kumilos, ayaw gumalaw. Um, narinig ko dito na imbes na pagtrabahuhan mo, iniisip mo agad kung ano yung mga pangit na mangyayari. Iniisip mo agad na, ay naku, baka mag-fail lang ako dyan, wag na, wag na, wag na. So, imbes na ikaw ay maging hands-on at subukan mo man lang, ikaw ito ka. Wala ka pa man ding ginagawa, sumusuko ka na. O wala ka pa man ding natatry, iniisip mo agad na failure na to. So, baguhin mo, i-release mo tong negative self-talk mo, Pisces. You need to be positive thinker this time, na kahit anumang kalaban or humarang sa'yo ay kaya mo magwagi. Huwag kang uurong sa laban. Huwag kang bibigay, kumbaga. Labanan mo ang dapat labanan. Uh, magkaroon ka ng lakas ng loob. Okay? In your challenge, you have unmasking truth. The eye sees only what the mind is prepared to know. Self-examining revelation. Meron ka daw hindi nakikita sa buhay mo na nakahantad sa'yo. For example, na-realize mo, ah, kaya pala hindi ako umaasenso kasi sa tuwing nag-a-apply ako, hindi ko binibigay yung one hundred percent ko. Lagi akong sipauwi, lagi akong sitakot, lagi akong aatras. So na-realize mo, ay mali pala yon. So nagkakaroon ka ng mga bagong mata, bagong pananaw, bagong tingin tungkol sa sarili mo, tungkol sa paligid mo na parang, ay, kaya pala takot akong lumabas lagi ng bahay kasi nung bata ako si nanay, lagi akong pinipigilang lumabas. So, pag nare-realize mo yung mga mali at mga dapat baguhin, nag-i-improve ka. At yun ang kailangan mong gawin this time. You have shame and guilt. Feel, feel them without judgment. Mistakes do not define your worth, compassion, and acceptance. Huwag mo na daw ikahiya at huwag ka na rin daw mag-guilty sa mga bagay na nangyari before. Okay na yun, past na yun. Tanggapin mo yung mga nangyari, forget the past, forgive yourself, and may chance ka pa naman baguhin ang lahat eh. Pero huwag mo nang bugbugin ang sarili mo sa kakaisip sa mga pagkakamali mo. Isipin mo na lang natuto ka dyan, binuo ka nun bilang bagong-bagong tao this time. And if you truly learn the lesson, you are a now a renewed Pisces, okay?
In your challenge, you have the Seven of Swords. Seven of Swords, umiiwas ka daw. Sabi dito, um, imbes na harapin ang truth, imbes na upuan ang issue, pa, pa, lagi ka naalis. Kaya ka na problema, kaya ka uh, tumatagal sa buhay mo tong issue na to at laging nasa isip mo kasi nga hindi mo hinaharap. Hindi mo inuupuan, umiiwas ka. Some of you, tameme na lang, papalagpasin na lang. Sabi mo, oh, sige, okay na yan. Pero sa puso't puso mo, nandun pa rin yung issue, no? So, once and for all, Pisces, wag nang umiwas. Face it. Um, kahit masakit, kahit mahirap, kahit na alam mong hindi to magiging smooth sailing, pero harapin mo siya para matapos na ang issue, para matapos na rin yung kinakaharap mo at hindi na siya magpabalik-balik pa sa'yo. Okay? Clarify natin to. The Seven of Swords. Narinig ko rin dito, wala kang tiwala sa ibang tao. Maybe because niloko ka na before or nagsinungaling na sa'yo or uh, inabandon na ka ng taong yan. Kaya ramdam ko yung pag-iingat mo. Pero sa sobrang pag-iingat mo, hindi ka na nag-grow or hindi ka na umaabante. Kaya importante na this time, Pisces, na harapin na yan. Yung lumabas Chariot card, yes. Para makaabante na, para makasulong ka na, harapin na yung bagay na yan. Umiiwas ka kasi. So kakaiwas mo, paurong ng paurong ng paurong yung progress mo. So if you want to really start something new and to charge forward para sa future, para mag-grow, it tapusin na yung mga dapat tapusin. Uh, plantsahin na para hindi siya pabalik-balik sa buhay mo. Okay? In your fortune, you have expand your horizon. Yes, palawakin mo ang mundo mo, palawakin mo ang nagagalawan mo para ma-realize mo na hindi ako dapat umiyak or malungkot or malubog sa maliit kong ginagalawan. Marami ka pang pwedeng puntahan, marami ka pang pwedeng gawin that will excite you, that will make you so, so happy. So, huwag mong pigilan ang sarili mo, huwag mo ikadena ang sarili mo sa isang lugar na alam mong wala ka ng growth o sitwasyon na wala ka ng paggalaw or pag-abante. Malawak ang mundo, malawak ang buhay mo, explore it. You also have surrender, surrendering to the journey, release control. Pakawalan mo yung sarili mo sa mga kinakatakot mo. Marami kang kinokontrol, marami kang pinipigilan na mangyari, kaya lalo ka na problema. Kasi nga, komportable ka sa past eh. Komportable ka sa play safe area mo. Kaya kahit na walang growth dyan, nananatili ka dyan. Kaya sabi mo, ayoko masaktan, ayokong magkamali, ayoko mag-fail. Kinokontrol mo yung sitwasyon. Pero kung talagang uhaw na uhaw ka sa growth, uh, kumilos ka for your future, for the growth that you want for yourself.
In your fortune, you have the Queen of Cups. Narinig ko dito, you need to follow your heart and listen to yourself. Um, some of you, narinig ko, will win something. I don't know why. I'm seeing a trophy here. Parang meron kang hinahangad ng puso mo ang makukuha mo. Um, for example, pangarap mong uh, makuha yung pwestong yun sa palengke, talagang gustong-gusto mo yun, pero mahal, tapos wala ka maisip ng paraan, biglang boom, nangyari, nakuha mo. So, you're gonna be very, very happy this week, Pisces. Yung puso mo ay sobrang saya. I don't know why. Maybe itong ugnayan na to, itong pag-uusap na to ay fruitful para sa'yo, magkakaroon ng magandang bunga, kaya sobrang saya mo ngayon. So, antabayanan mo, uh, this week will be a very, very happy time for you. Walang pagsidlan ng kaligayahan ang puso mo. So, congrats po. Clarify natin to, Queen of Cups. Narinig ko ikaw ang panalo, ikaw ang nagwagi, ikaw ang nabiyayaan this time ng magandang blessing. Ewan ko, parang love life, may proposal na ba? May confirmation ba? May, may assurance ba na pupuntahan ka niya? Parang ganon. Or gonna get that valuable outcome from a project or trabaho na ginagawa mo. Na parang, yes, yes, ako'y nakakuha, yes, okay na ang lahat. So, magaan ang pakiramdam mo this week. Congrats po. Queen of Cups, the Five of Pentacles. Five, five, five talaga. Things are changing. So, kung dati ay parang malungkot ka sa isang bagay, huwag kang mag-alala, ikaw ang panalo. Makakaalis ka na talaga sa struggles na ito and you will win that situation. Kitang-kita ko talagang taas kamay ka, sabi mo, yes, nalagpasan ko rin to, nagwagi ako, at sobrang ligaya mo. Kung ano man, Pisces ha, ang dinadanas mong hirap ngayon, or kayod, or gapang, or struggles, um, happiness will come because masasolve mo na to. So congrats po. I-like mo na tong video na to, Pisces, to confirm and to get the solution and happiness na pwede mong angkinin this week for you. So i-claim mo na to, like, like, like. In your divine messages, hold your vision. Yes, yung pananaw mo, yung idea mo sa isang bagay, yung gusto mong buuin for your future, kapitan mo daw yan, huwag ka madidistract, okay? You have conclusions are within reach. Sabi ko nga sa inyo, makakalagpas ka na sa hirap, sa bigat. So, nasa dulo ka na daw. So, ituloy-tuloy mo lang yan, makakalagpas ka na sa struggles mo. In your divine messages, Magician card. Ito ay isang matinding paalala sa iyo, Pisces, na kaya mo. Okay? Kayang, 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 kaya mo. Ano man ang problema, ano man ang issue, ano man ang dapat gawin, nasa iyo daw lahat ng tools, nasa iyo lahat ng abilidad para solusyonan yan, para ma-manifest mo yung gusto mo. Sabi rito, believe in what you want. Kung ano yung pangarap mo, paniwalaan mo siya, it will be manifested sa'yo. Okay? Narinig ko rin dito, magtiwala ka sa sarili mo na kung ano man ang papasukin mong landas, ano man ang sisimulan mo, or ano man daw ang desisyon mo, kayang-kaya mong panindigan.
And this is a call for action. Sabi dito, ready ready ka na daw para simulan or gawin ang isang bagay. Okay? So don't doubt yourself. The Five of Swords. Yes. Five of Swords clarifying our Magician card. Uh, marami ka ng issue o pinagdaanan sa past. And sometimes, masakit alalahanin yung mga bagay na yun. Kaya parang nahihirapan kang umandar. Pero sabi dito, kahit gaano kahirap ang isang bagay, malaki ang pagkakataon mo na manalo ka at magwagi ka at maging successful ka dito. Huwag kang papadala sa um, ibang tao or huwag kang papanghinaan kapag merong mga ibang taong negative, toxic na humaharang sa'yo. Mas lalo mong galingan, mas lalo mong husayan kasi kaya mo. Okay? Huwag kang papasindak dito because you are better than them and you can achieve your greatness. Okay? Ang outcome mo yan, bigyan mo na kita ng fortune cards. A peacock, beware of great pride. Sabi ko nga sa inyo, ibaba ang pride, ibaba ang ego. You have a broken wishbone, wish will not be granted kasi nga kailangan mo pa itong ayusin. Kaya yung energy mo, sabi dito, para matupad ang wish, kailangan baguhin mo na yung dapat baguhin. You have teapot, deep friendship with someone of the same sex. Sabi ko nga sa inyo, may mga kaibigan ka, may mga kasamahan ka na tutulong sa'yo na magiging kaagapay mo moving forward. You also have not unsuccessful plans. Oh, dalawang beses nagsabi sa'yo na para matuloy na, magkaroon na ng magandang bunga yung wishes mo and yung mga plano mo, kailangan talaga daanan mo at isapuso mo yung mga dapat ayusin. Things need to change with the um, five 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 here para magbago din to. Okay? Ang Pisces, ang inyong outcome for November twenty-four to thirty, the Ace of Pentacles. Wow! Nag-struggle ka dito, gumapang ka, kumayod ka, lumaban ka. Here, a new opportunity, a new money, um, a new blessing will come for you. Kaya isara mo na yung past kasi may bagong darating para sa'yo. So, anong gagawin mo? Yakapin mo to. Uh, don't take this for granted. Um, make the most out of this kasi ito ang susi mo para sa bigger, bigger goals mo. So parang narinig ko, simula lang to. Yung blessing na ibibigay sa'yo ngayon, panimula lang yan para sa mas higit pang magagandang bagay. So, yakapin ang mga bago, uh, maging receptive ka, wag choosy, and also maging palaban. Wag puro negative self-talk ha with the Nine of Swords and, neg- and the Devil card here. Dapat positibo ang thinking mo na kaya mo. You have the Magician. Huwag mo laging isipin yung mga competition or hirap or obstacles. Isipin mo, ay, kaya ko yan. Ay, caring-carry ko yan. Okay? Ganon lagi dapat ang mindset. Ace of Pentacles.
The Ten of Wands. Yes, Ten of Wands. Sabi dito, once you accepted this new blessing, this new opportunity, kailangan talaga i-dedicate mo yung sarili mo dito, putting your hard work, putting your effort, putting your whole attention para mapiga mo ito in your life at tumagal siya in your life. So kung ito man po ay new job or pera, no, baka manalo ka on something. Sabi ng yung spirit guides, um, gamitin mo ng tama. Pagsumikapan mo siya, wag mo siyang, wag kang maging kampante kumbaga, para ito ay tumagal sa buhay mo at mapakinabangan mo na long term. Okay? Napakaganda nito, Pisces, for you. Congrats po. A new opportunity, new blessing, new money. So, libre ka naman dyan. Talaga namang alpas na alpas ka na sa heaviness and struggles mo. Congrats po. So, Pisces, saan po kayo nakaresonate? Comment down below. Babasahin ko po yan. Thank you again for watching. This is our November twenty-four to thirty reading. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.